Kuya, pahiramin mo naman ako ng pera, oh. Kailangan lang ng panggastos sa bahay. Nagbabayad ako ng kuryente, ng tubig, at bibili rin ako ng gatas para sa pamangkin mo. Kulang na kulang ang budget. Sa isang buwan, manganganak pa si Joanna. Please naman, kuya. Pahiram naman. Kahit 5,000 lang. Wala akong pera, Albert. At kung may pera man ako, kailangan ko to. May pangangailangan din akong personal. Saka kabibigay ko lang din kay inay. Pambili niya ng gamot. Kuya naman, wala na akong malalapitan kundi ikaw eh. Palibhasa kasi, wala kang pamilya, wala kang asawa. Puro ka na lang ingredients sa buhay mo. Puro ka travel, puro ka pamamasyal kung saan-saan. Palibhasa, wala kang hindi pamilya kaya ganyan ka. Hindi mo kasi naintindihan ang damdamin ng taong may pamilya, na may asawa at mga anak. Ano? Hindi ko naintindihan na may pamilya? Dahan-dahan ka sa pagsasalita mo, Albert. Naintindihan kong lubos. Pag may pamilya ako, mararanasan ko ang nararanasan mo. Hindi ako nag-asawa para hindi ko maranasan ang nararanasan mo. Sana, bago ka nag-asawa, inisip mo muna ang kahihinatnan nito. Nag-asawa ka ng wala sa panahon, hindi ka pa tapos ng pag-aaral. Tapos, ngayon namomroblema ka, idadamay mo ang ibang tao, idadamay mo ko. Inuna mo kasi ang sarap. Ngayon, naghihirap ka na, mandadamay ka na. Kasali na ako dun sa hirap. Nagtatrabaho ako para ma-enjoy ang buhay ko. Para hindi maging katulad mo. Huwag mong isisi sa ibang tao ang hirap na nararanasan mo dahil ikaw ang gumawa niyan. Sino ba nagsabi sa'yo mag-asawa ka ng bata? Sino ba nagsabi sa'yo na hindi tapusin ang pag-aaral mo?
Baka nakakalimutan mo. Tumulong ako sa pag-aaral mo. Pero nung ginawa mo, nagpakasasa ka, nag-asawa ka. Kung ano man nararamdaman mo ngayon, kung anong nararanasan mo ngayon, panindigan mo yan. Dahil hindi ako may kagustuhan na nangyayari sa buhay mo ngayon. At wag na wag mong sasabihin na porke wala akong asawa at wala akong anak, hindi ko naintindihan kung paano may pamilya. Naiintindihan ko, Albert. Naiintindihan ko. Kaya nga hindi ako nag-asawa. Para hindi maging katulad mo.